Ang kwentong ito ay isa sa mga magpapatunay na may mga higanteng nabuhay sa daigdig noong unang panahon. Sa isang lugar sa Nevada ay may maririnig na kwento mula sa mga tao roon tungkol sa mga higante na naengkwentro ng kanilang mga ninuno noong unang panahon. At ang mga higanteng ito noon ay naninirahan umano sa isang kuweba malapit sa kanilang mga tribo. Ang mga higanteng ito ay tinatawag nilang Scythica Giants. Inilalarawan nila ang mga higanteng ito na may kulay pulang buhok at ang tangkad ng mga ito ay umaabot sa 13 talampakan. Ang mga higanteng ito ay madalas manggambala sa kanilang tribo at dinudukot nila ang mga tao upang ang mga ito ay kanilang kakainin. Isang araw ay naisipan ng mga tao sa tribo na labanan ang mga higanteng ito upang magkaroon ng kapayapaan sa kanilang lugar. Sumugod ang mga tribo sa kuweba kung saan naninirahan ng mga higanteng ito at sinunog ng mga ito ang kuweba. At dahil dito ay nasunog ng buhay ang mga higante sa loob ng kuwebang ito. At noong 1911, nadiskubre ng mga archaeologists sa kuwebang ito ang mga buto at mga bungo na hindi pangkaraniwan ang laki. At natagpuan din dito ang isang pares ng higanteng tsinelas na gawa sa balat ng puno na tinatayang 10,000 taon na ang edad. At ang karamihan sa mga bungo na kanilang nadiskubre ay may mga kulay pulang buhok. Ang mga bagay na ito ay nagmumungkahi na posibleng totoo ang mga kwento ng mga sinaunang tribo sa Nevada tungkol sa tinutukoy nilang mga higante noong unang panahon.